So sa video ito, habang nagpapalit tayo ng gear oil natin, ay sasagutin natin yung ilan sa mga tanong dito sa channel natin. Kasama na dito kung kamusta na yung domino handle switch natin, bakit nag-start yung motor kahit hindi pinipihit yung lever natin, at kung okay lang na hindi mag-reset ng ECU at TPS pag tinanggal yung air screw. Bagong linis. Kung makikita nyo, bagong ligo si Scarlett, di ko pa nalagyan ng pampakintab. Pero ayan, wala na siyang mga alikabok, wala na siyang mga dumi. Ngayon, mag-change tayo ng gear oil natin. Palit gear oil kasi recently, nagpalit na tayo ng engine oil natin, nag-change oil na tayo. Actually, di ko alam kung pangatlo or pang-apat ko na tong video about sa gear oil natin. Pero this time, lalagay natin siya dito. Last time kasi nilagay natin dito, guys. Pag dito kasi natin nilagay, sinilip ko kasi yung hose natin, medyo marumi kasi na magiging sticky yung loob niyan, prone sa alikabok. So dito tayo maglalagay ngayon. Actually, inisponsoran na tayo ng Extreme One eh. Kaso yung binigay nila, pinadala nila, wala siyang parang uso kaya hindi ko mailalagay ng maayos. Kaya ngayon, syempre, gustong gusto ko na magpalit ng gear oil. Inaalala ko baka kulay gatas na yan. Bumili na lang ako ng ganito, Honda. So ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung drain bolt natin. Dito natin bubuksan para tumulo yung lumang gear oil natin. Dito naman natin papasukan ng bagong oil. So pares lang yan na 12 mm. So ayan, buksan lang natin to. Tapos counterclockwise. Ayan, tapos lagyan nyo lang, isahod nyo lang. So ito, ipinaglagyan pa ng change oil natin. Kung makikita nyo naman oil natin dati, oh. Yung luma, pinaglumaan. Maruming marumi na. So ngayon, buksan lang natin yan. Pwede na natin kamayin yan. Actually, mahaba kasi ito eh. So nakakailang ikot pa tayo. Tapos, biglain lang natin. Ayan, makikita nyo. Malinis na malinis pa oh. Kaya minsan nag-aalangan talaga ako papalitan ko na yun. Inaalala ko lang talaga kung magkukulay gatas. Kasi minsan may mga part na maulan, di natin alam, or pag nadaan sa baha, though hindi naman nadaan sa baha yan.
Flashback. End of flashback.
So habang pinapatulo natin yan, update ko lang kayo dito sa domino switch natin kasi may mga nangangamusta na dito. Actually, 2 or 3 months na yata yung nakalipas magmula nung kinabit natin to. So may mai-update na ako sa inyo. So umpisa natin sa mga markings niya or sa mga logo, yung mga nakadrawing. Kasi di ba may mga nakadrawing yan dyan nung pagkabili natin. Yung dito sa hazard nawala na yan. Basically triangle lang yun eh, pero nawala na. Mabilis mabura. Ito naman sa horn, nabura din. Basically, printing ng mga drawings niya or yung mga symbols niya dito, mabilis mabura. So, hindi siya super quality yung tint na or paint na ginamit siguro. Tapos, syempre sa pagpindot, ayan, i-open natin yung panel natin para makita nyo.
Sa pagpindot guys, smooth pa rin naman eh. Start natin dito sa hazard. Smooth yung pindot niya at saka syempre gumagana pa rin yan, harap likod. Ayan, kung makikita nyo. Nagagamit ko yan pag emergency or pag may hinihintay ako, hinihintay ko yung kasama ko. Ayan, or kung naliligaw ako. Nagagamit ko yan, gamit na gamit ko yung hazard natin na yan. So, hindi naman nabago yung ano niya, pagpindot, smooth pa rin naman. Dito naman sa passing natin, actually paggamit ng passing, click mo lang yan, tas babalik. So kapag kinlik ko yan, ayan, lilitaw yung logo, high beam, tapos mawawala. Dito guys, medyo hindi na siya sobrang smooth kasi may mga part na bumabalik pa katulad niyan. Ayan, ngayon di na. May part na, ayan, bumabalik. Pero di ko sure, baka lagyan ko lang ng grasa sa loob or i-repair ko. Tignan ko kung ano yung magagawa ko, tapos balitaan ko kayo. Pero as of now, nagagamit ko pa naman. May time lang na hindi siya bumabalik. Ito namang busina natin. Ayan, hinihinaan ko lang kasi may tao. Good siya, parang stock lang din. Tapos, yung pinaka nagustuhan ko dito, yung ano natin, signal light. Though, yung huli ko kasi, yung stock ko kasi, hindi siya sobrang lutong. Pero ito, sobrang lutong niya. As in, kapag pinipindot mo siya, may tunog. Kaya naman kahit no look ako. Ayan, no look. Alam kong napindot ko na siya. Pero overall goods naman siya. Makatwiran naman yung price niya. At nagagamit ko pa rin naman ng maayos. So, hindi naman siya sagabal sa akin. May part lang talaga na may delay yung passing eh, no? So, after niya ma-drain, takpan lang natin ulit. Tandaan nyo may washer yan ha. Sa stock may washer yan. So, baka hindi nyo maibalik. Ayan. Tapos ikot nyo lang clockwise. Then sa paghigpit, ako hindi ko masyadong hinihigpitan dahil hindi naman naglalaban yan. Kasi pag hinigpitan nyo, katagalan malolos thread yan, lalo na lagi natin binubuksan yan. So saktong pihit lang. Punta naman po tayo sa isang concern. So yung concern niya, kapag ini-start yung motor, kusang nag-start. So kahit hindi pindutin yung lever, pihitin yung lever, nag-start. So pag ginanyan lang, start siya agad. So ano yung problema nun? So dito po yan, dito sa may part ng bolt natin dito sa may tabi ng combi brake. So ito po, kapag na-over adjust po yan, papalayo dito sa pinaka-base, is mag-e-engage po or huhugutin niya po itong lever natin na to at mag-automatic na nakapreno po. Kaya minsan kapag ganun yung scenario, start agad dito is nakabuhay din palagi yung stoplight nyo. Para ipakita yung scenario na yon, gagawin ko rin siya sa motor natin. So pihitin lang natin to palayo. So ito, medyo na over adjust na natin. Try natin sa motor natin kung magmamatic start siya kahit ito lang. Ayan, tignan natin ha. Buhay digital panel. Ayan, pindutin lang natin tong button na start.
Ayan, kung makikita nyo, nag-start siya, matic nag-start kahit hindi pinihit. Pagka ganun po, ang nangyayari kasi is naka-engage na po yung front brake nyo at nakapreno po kayo ng bahagya. Also, yung stoplight nyo, nakailaw po agad yan. So, kahit pihitin po natin to, hindi na po magbiblink yan kasi nga po, nakapindot na agad yung stoplight. So, talagang steady lang po yan. So, para ayusin yung problema na yon, i-adjust nyo lang to. I-ano nyo, isikipan nyo naman. So, medyo ilapit nyo papunta dito sa isang nut natin. Ayan, ito na-adjust na natin. So, ito, i-lock nyo rin to or higpitan nyo para kung sakali man is hindi siya lumuwag. Pag lumuwag kasi to, minsan unti-unti ito na-adjust din lumalayo. So, usually, normally, ganito lang yung adjustment niyan. So, tignan natin kung okay na. So, ngayon, nakabuhay digital panel. Pindutin natin to. Oh, hindi siya nag-start. So, kailangan pang mag-engage ng brake natin. Doon pa lang siya mag-start. So, sa ganung paraan, goods na siya. Hindi na siya agad-agad matic nag-engage. Yan, para makita nyo, ito yung stoplight natin. Ayan, pag pinipindot natin, nagbi-blink na siya. So, balik na tayo dito sa gear oil natin. So, buksan natin yan. So, sa pagbukas niyan, same lang din. 12 mm, tapos yung pihit, counterclockwise. Pag naikot nyo na yan, kusa na yang bubukas or luluwag. So, pwede nyo na lang kamayan. So, yung difference po ng drain bolt sa ating intake bolt natin, mas maikli yung ating intake kaysa sa drain. Yung drain natin medyo mahaba kung nakita nyo kanina. Tapos, ito, usually yung mga gear oil, may nguso yan. Tapos ito, sa Honda, tanggalin nyo na to, hindi nyo na magagamit unless magtitira kayo. Tapos, putulin nyo lang yung nguso niya. So, approximately dito sa may mark na to, yung pagputol ng nguso. Huwag lang kayong lalagpas masyado dyan dahil masyado na malaki yung butas nun. Ayan, pag naputol nyo na, ipitin nyo lang ng konti para yung butas is bumuka. Then, kapag sa paglalagay, ayan, pisilin lang natin, pisil-pisilin lang natin. So, ayan, diskarte lang dito, piga-pigain nyo lang. So, kapag medyo lumobo, piga ulit. Hanggang sa maubos siya. Mararamdaman nyo naman eh, pag wala na yan, wala nang laman. Ayan. Ubusin nyo lang itong buong laman na to kasi sakto na yan para sa gear oil natin. So, sa pagbalik, clockwise lang. So, simpleng-simple lang. Also, may washer din yan ha, baka makalimutan nyo. Ayan, saktong pihit lang din, hindi naman po maglalaban yan. So, last question muna tayo. May mga nagtatanong kasi kung pwede daw na hindi na mag-reset ng ECU or TPS pagkatapos tanggalin or linisin yung air screw nila. Kasi kung malalaman nyo, sa last video natin, nagtanggal tayo ng air screw, nag-reset ng ECU TPS para matanggal yung vibration at bumalik sa normal yung minor natin. Ngayon, kung nilinis nyo po yan at di po kayo nag-perform ng ECU at TPS reset, yung mga possible po na pwedeng mangyari is tumaas yung konsumo nyo sa gas. So bakit mangyari yon? Yung ECU po kasi natin, kapag nare-reset yan, nakukondisyon po yan at yung ititimpla niyang hangin at gasolina is tamang-tama lang para sa performance ng ating mga motor. Ngayon, kapag tinatanggal po kasi natin yung air screw natin, kasama na po yung ating mga throttle body, mga sensor, nawawala or naliligaw yung ECU natin. So parang nabablanko siya or malilito siya sa timpla ng inyong fuel and air mixture kapag di kayo nag-reset. So importante, nire-reset nyo yan para yung tamang buga ng gasolina at ng hangin, yung mixture niyan is tama pa rin para sa inyong mga motor at hindi kayo kumonsumo ng maraming gasolina. So may kinalaman po kasi yan sa hangin eh, yung air screw natin. Tapos yung ating sensor sa ating FI or sa fuel injector, may kinalaman naman sa gasolina. So minsan kapag natatanggal yung mga yon, nalilito or naliligaw yung ating ECU sa pagtitimpla. So yun lang yung tandaan nyo doon. Do pwede nyong mapagana yung inyong mga motor, aandar po yan, makakasibat po kayo, tatakbo po yan. Pero ayun, yung konsumo ng gas nyo, hindi nyo ma-assure na ganun pa rin. Pwedeng tumakaw na kayo sa gas. So bukod dun sa ECU, di ba may tinuro din ako na TPS reset. Yun dun naman sa TPS reset is kakambal palagi yun ng ECU reset. So kapag kasi nagtanggal tayo ng ating air screw, pinag-uusapan dyan hangin. Ngayon, kapag yung hangin natin nagbago yung parang intake, iniba natin yung adjustment ng motor, may kinalaman na rin po yan sa piga ng ating mga silinyador. Para mag-match po yung piga ng ating silinyador sa intake or sa pagpasok ng hangin at sa pag-arangkada natin, kailangan natin i-reset yung TPS. Kasi po may mga case po na kahit anong piga nila ng kanilang mga throttle, pero yung andar nila mabagal, sobrang bagal. May mga ganong case po. So para safe po, kapag nagtatanggal po tayo ng air screw, naglinis po ng ating throttle body or kung anumang pagtanggal ng sensor, safe po na mag-reset po tayo ng ECU at TPS para may kondisyon po natin ulit yung ating mga motor. So kung may mga iba pa po kayong tanong, titingnan po natin yan at i-compile po natin ulit yan para mapagsama po sa question and answer portion ng ating video katulad nito. So after natin makapaglagay ng gear oil, syempre painitin natin yung ating mga motor kahit 5 minutes lang siguro para umikot yung langis sa gear oil natin. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Palit ng ating mga gear oil question and answer portion. Bye bye!